Bukas kayo ng tindahan, tapos yan ang alaman ng tindahan nyo? Labas ka dyan. Lumabas ka dyan. Labas. Labas ka dyan. Tao po.
Ano po yan?
Ate, may tubig po kayo?
Para makita lang po yung ano ko.
Yung ano, mineral water?
Wala po kami dalang ganito. R C lang po, tubig po wala.
Pancit canton na kayo, ate.
Ano lang daw, puno lang.
Yan lang tinda mo?
Yan na lang po, nag-iisa na lang po ito talaga. Wala na. Yan na lang.
Bukas-bukas kayo ng tindahan, tapos yan ang alaman ng tindahan nyo? Ha? Yan lang talaga ang laman ng tindahan nyo? Magbubukas pa kayo, huwag na kayo magbukas! Tinda-tinda kayo, wala naman pala kayong laman ng tindahan nyo. Ano ano mo?
Malu Panadero.
Ha?
Malu Panadero.
Kilala mo ako? Ha? Ito ba yon?
Oo, oh, siya yun, ma.
Lumabas ka dyan. Saan mo nga to? Lumabas ka dyan. Labas. Labas ka dyan.
Anong ginagawa nila doon? Bakit sila nandun sa loob ng tindahan ko? Sino sila? Kilala mo ba sila?
Hindi po.
Sino nga sila? Ano kayang ginagawa nila doon sa loob? Kanino ba akong pupunta? Kanino ba ako magsasabi? Saan ba ako pupunta? Sino ba sila? <laughs> Nanginginig na ako. Wala man lang gustong tumulong. Sino ba yung mga yun? Sila na ba titira dyan? Kukunin na ba nila yung tindahan ko? <laughs> Wala na ngang laman, eh. Kukunin pa nila. Ano ba yan? <laughs> Pwede ba akong lumapit doon? <laughs> Sino po ba kayo? Bakit yung kinukuha yung tindahan ko? Bakit kayo nandyan?
Manahimik ka! Tinda-tinda ka, walang laman!
Wala nang iba.
At mula ngayon, kami na magtitinda dito, hindi na ikaw! Tinda-tinda ka, wala namang laman tindahan mo.
Kanino ba ako lalapit? Parang awa niyo na po. Huwag naman po.
Nakausap mo ba yung may-ari? Hindi ba sinabi sa'yo na kami na yung magtitinda dito?
Hindi po, wala po.
O, mag-usap kayo ng may-ari. Hindi yung ako ang inaano mo, te. Kausapin mo yung may-ari doon.
Wala po kasi siya dami. Hindi ko alam kung paano ko siya kukontakin.
O, di ba? Bahala ka, basta mag-usap kayo kasi kami, tapos na kami ng usap. Bahala ka sa buhay mo.
Di man lang ako inabisuhan ng may-ari. Na siya na, mayroon na palang ibang mamili. Magtitinda.
Hindi yan sinabi sa'yo?
Hindi po.
Ay, hindi ko na po problema yun, ate.
Kaya, kanino ba ako lalapit ngayon?
Magpabarangay ka! Pabarangay ka doon! Kasi sabi ng may-ari, kami na daw magtitinda dahil wala naman daw laman yung tindahan na to. Hindi ka na daw nakakabayad ng upa.
Magbabayad naman ako eh. Pag may, pag may, may mga paninda na sana ako.
Kailan ka pa bibili ng paninda mo?
Hindi man lang niya ako kinausap. Ano ba yan?
Wala kayo mag-usap. Basta ako, tapos na yung usapan namin.
Sana man lang binigyan man lang ako. Kinausap man lang ako.
Kayo dyan.
Hindi ako pwedeng umalis. Dito ako.
Wala ka sa buhay mo, te.
Dito lang ako. Dito lang ako.
Wala ka sa buhay mo, te, kung ayaw mong umalis. Basta kami lang magtitinda din eh. Wala na po kayong magagawa. Kung gusto niyo po, kausapin niyo na lang po yung may-ari.
Ano ba yan? Umalis dito.
Tignan mo nga, oh, ito lang ba? Buong araw, ito kinita mo, one hundred! Klase, pagtitinda yan!
Basta ayaw kong umalis. Ayaw kong umalis. Dito lang ako.
Wala ka dyan, ate. Problema mo na yan. Hindi na namin problema yun. Ayaw niyo umalis.
Sino bang tutulong sa akin? Sino bang gustong tumulong sa akin?
Kasi kami ng kapitbahay mo, ayaw kang tulungan, no?
Sino bang tutulong sa akin? Kasi kinukuha na nila tong tindahan ko. Ah, matitira na.
Oo.
Sila na daw yung bago. Wala man lang abi-abiso sa akin.
Oo. Ha? Eh, kasi, nag-usap na kami ng may-ari. Kako, ako na magtitinda dito, hindi naman na daw nagbabayad ng ano yan, ng upa. Kaya, eh, ayaw na umalis. Eh, sabi ng may-ari, pwersahin nyo na. Kaya nandito kami, bahala na sila mag-usap ng may-ari. Kaya, ay, kaya ano kayo dyan? Ha? Mga marites! Halika dito nga, pumasok ka dito, mag-usap tayo.
Diri, lais, diri. Mamaya. Buka dito. Buka dyan. Alam mo ba bakit pinalis ka ng ano? Alam mo bakit pinalis ka ng may-ari dito? Ah, ano pangalan mo?
Malo po. Malo Paradero.
Malo. Oo. Kasi hindi ka nagpapautang. Ha? Magpapautang ka kasi, Malo. Ah! <laughs> Salamat! Magpautang ka kasi. <laughs> Oh, ano? Hindi mo talaga ako kilala?
Oh,
<laughs> Salamat! Nangihulang laman talaga tindahan mo, ga! Ano tinitinda mo lang pala dito?
Sa gabi lang po sigarilyo.
Nawa ako sa inyo.
Tapos marami pa nangangailangan. Kaya, kaya natin tumulong. Marami pa pong nangangailangan. Kaya,
Talaga.
talaga.
Mga palangga sila, actually matagal na to namin sinabihan na pupuntahan. Kaya sana maintindihan nyo kasi sobrang dami din talaga ng tinutulungan din namin. Hindi namin agad talaga kayo napupuntahan. Si Lala siguro apat na buwan na. Apat na buwan na, Lala, bago namin napuntahan. So, konting pasensya lang mga palangga. Bye-bye, Lala. Ba ako tayo? Kanya-kanya na tayo.
Pangge, ingat ka.
Mao, kayo.
Thank you po.